I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Samot-sari na nga guys ang bawat komento patungkol sa ating Donny Pangilinan na kung saan ay marami pa rin nga ang hindi makapaniwala na lumabas na ng bahay ni Kuya itong ating Nato na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na dahil na nga rin sa post ni Robi Domingo at ang caption na talagang umagaw pansin sa lahat. Alam naman natin na ito nga si Robi Domingo ang president ng mga bula at talagang host nga rin dito sa PBB. At narito na nga guys sa nasabing post na kung saan ang caption nga rito, di lang kita susunduin, mamahalin pa kita. Dahil talaga namang ito ang ating Donny Pangilinan ay sobrang gwapo nga rin at talagang sinalubong nga ito ni Robi Domingo. Kaya naman ang mga bula ay sobra talagang natuwa patungkol dito. Dahil alam naman natin na itong ating Donny Pangilinan ay marami nga rin nalaman sa PBB House at talagang sa paglabas nga nito ay marami pa nga tayong malalaman, lalong-lalo na at sa pagkikita ng ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.